Yan. Yan.
O, diba? Ganyan yan.
Nagnanakaw kami ng tanglad.
Pong?
Ayan si Pungpung.
Sasagot yan. Yeah.
Ito kami kila yan. Iyan.
Namatay yung kay Ate Tess na binigay ko na ano.
Yan si Pungpung.
Bigyan na rin natin siya.
Pungpung. Nahiya siya, nahiya. Nahiya. Ay, nahiya. Si Pungpung.
Pong?
Bagong gising.
Ganyan siya pag hindi kilala.
Ngay.
Pong?
Ayan, may mga ugat na pang
Sarap ng tulog niya. Si Pungpung, yan.
Yung pang panglaga.
Panlaga.
Yung pang ano.
Alam mo, ginagawa ko para gumulang. Ginagawa ko lang siya dito.
Ayan si Pangpang. May kumuha ng ano.
Gupitin mo. Ayan ang gunting ah.
Tanglad. Paano yung pagkuha, Wing?
Ayan, ikuha na kita, oh.
Hmm, ano pala yan siya?
Ayan, oh. Puno.
Hmm.
Itatanim na lang, no?
May pangtanim tayo. Meron pa. Ganito ang pagka, pagka, yan, na, napagod ako.
Ito paano pag ano nito tanim? Yung ito lang?
Ate, yan.
Pwede to?
Pwede yan, oo.
Ate, di, dito ka lang kukuha sa magulang.
Ah, this ano?
Ayan, ayun, nakabara na yan.
Sa magulang.
Kunin mo na yan.
O, yan, oh. May ugat na to, oh.
Kaila, gunting, okay na yung gunting.
Pang, pangtusok na yan.
Alam mo ang istorya niyan?
Yan, oh. Ano?
Nakabidyo ka yata eh.
Hmm.
Yung istorya niyan, ako si Daya, si Normita sa Kawasaki, sa may Sejo eh.
Hmm.
Mm.
Kinuha niya?
Sa gitna ng daan, madaling araw, hinatid ko sila. Kita namin ang tataas.
Oo.
Sabi ko, gusto ko yan. Ala puta, madaling araw, nagnanakaw kami. <laughs> Tinanim ko dito, yan yun.
Ay, yun na yun. Ito, grabe.
Ano, gan- ganyan lang to noon. Ninakaw namin, ganyan lang ito.
Ay, hindi mo siya binubuhusan ng tubig?
Hindi. Pag, pag natso lang na talagang mainit na mainit.
Ay, yun na yun. Hmm, madali na pala siya mabuhay, no?
Mm.
Iyan, ganito lang.